And finally, natapos na natin yung ating ginawang ice candy na ang flavor ay mango. So ayan na yung ating nagawa. For today's video, gagawa ako ng Mister Gulaman at ito ay aking ihahalo sa aking gagawing ice candy na ang flavor ay mango. Medyo magastos yung ating ice candy ngayon dahil gagawa tayo nitong gulaman at lalagyan na natin ito ng asukal para ito ay matamis na. And then, pagkatapos nito, iset aside natin ito at gagawa ulit tayo ng ating gagawing ice candy. Tunawin muna natin ito dito sa ating five cups na tubig. Dahil ito ay one point five liters na tubig pero wala akong one point five na panakal. So ang ginawa ko ay naglagay na lang ako ng five cups ng tubig. And then ngayon itutunaw natin yung ating gulaman, powder gulaman na ang flavor ay mango. So atin munang itong tutunawin dito. And then after na matunaw natin ito, ating buksan yung ating apoy sa mahinang apoy para ito ay hindi mamumuo kaagad. Ayan. Kasi pag ito ay ating saka ilagay ay mainit na yung tubig, hindi na ito matutunaw at mamumuo-muo na. Ito, ipapalamig na natin dito. Kailangan natin ilipat ito kaagad para hindi ito tumigas. And then, hahayaan na natin ito hanggang sa lumamig dito. Ito ihahalo natin mamaya sa ating ice cream, ay ice candy at ating tatadtarin ng maliliit-liit dahil para magkakasya sa ating imbudo at saka marami yung paggagawaan natin ng ititimpla nating ice candy ulit. At ito nga, gagawa ulit tayo ng ating ice candy for today na video. Ang ating mga ingredients ay one cup ng sugar at ito yung ating cornstarch na yung ating gagamitin dahil nakabili na ako ng cornstarch. Ayan ay one third na one third cup ng cornstarch, and then ito, ito pa rin yung ating evap. And then ito yung ating flavor for today ay mango. Ito yung ating condensed milk na uh, flavor ngayon ay mango. Kaya gumawa tayo ng jelly powder na uh, Mister Gulaman. So yun yung ihahalo natin. Magki-create tayo ng panibagong mga uh, style ng ating paggawa ng ating ice candy. So yan yung ating gagawin for today. Ito yung ating tubig ay meron na tayong three liters ng tubig. Then, yung mga ingredients na ito, kapag ay kulang sa inyong panlasa, ay pwede nyong dagdagan yung ating cornstarch, pwede nyong dagdagan yung ating asukal. And then, yung sinasabi ko nga para uh, malinamnam yung lasa, kailangan natin lagyan ng konting asin. So, yung tubig natin na ito ay lalagyan natin mamaya ng konting asin. And then, una nating ilalagay itong ating sugar dahil itong sugar natin ay una na muna natin itong tutunawin dito sa ating tubig. And then, ilagay natin yung mga ito. And pakuluin muna natin or painitin muna natin konti itong tubig natin. Saka natin ilalagay itong cornstarch natin at itutunaw natin ito sa normal na uh, temperature na tubig. Hindi natin ito pwedeng i-direct sa ating mainit na tubig dahil ito ay mamumuo kapag ito hinalo natin kaagad sa mainit na tubig. Kaya kailangan muna natin itong ilagay muna sa normal na lamig na tubig. And siya nga pala, kaya tayo maglalagay ng cornstarch para yung ating ice candy ay lumapot. Kung ma- maobserbahan nyo kung kailan kayo kumain ng ice candy na walang mga cornstarch or yung mga tinimpla lang na powder at direct na lang i-, uh, i-repack, so iba pa rin yung lasa. Now, subukan nyo gumawa ng ice candy na niluto sa cornstarch. Ayan, at saka may sugar, and then ito yung ating flavor. So yan yung mga pinaka-the best na uh, pwede nating inegosyo para sa mga bata or sa lahat na gustong kumain ng masarap na ice candy. So, ayan lang yung ating proseso. Same yesterday sa video natin kahapon, ganun pa rin yung ating proseso. So, ititimpla lang natin ito dito sa ating mainit na tubig. And then, uh, haluin lang natin ang haluin para hindi mamumuo mamaya. So, ganun lang din, katulad nung dati natin. So, pagpatuloy natin ulit. So, ayan, ilalagay natin yung ating condense na para sabay-sabay na yung ating pag-iinit para hindi sayang yung ating gas. Sobrang tipid natin sa mga dapat gagamitin dahil lahat ng bilihin ay napakamahal. And then, ilalagay na lang din natin yung ating asukal para ito ay unti-unti na ring matutunaw. Kailangan nating bilisan paglagay ng ating mga ingredients para hindi masasayang yung ating mga ginagamit, lalo na yung ating gas. Kapag yan ay ating hahayaan, masasayang yung ating gas. Sobrang mahal ng gas, kaya kailangan nating tipirin. Medyo mahal yung ating ingredients ngayon. Medyo tumaas kasi uh, yung isa natin kahapon ay umabot ng one hundred forty-two yung kanyang kapital. And then ito naman ay medyo tumaas dahil nga meron tayong ihahalong gulaman. Yung ating gulaman ay tinimpla na natin at pinalamig na. Yan ay panibagong style ng ating ice candy. And then siguraduhin natin lang ang ating mga gawa ay laging malinis. And then yung ating cornstarch dito ko na rin lang tutunawin para wala na akong dadagdag na hugasin. Yun nga yung sinasabi ko, lagi tayong magtitipid para bawas din sa ating hugasin at bawas sa ating gasto sa ating pang sabon. Ayan. Dito ko na rin siya tutunawin sa lata na ito. Kasi pagkatapos ng lata na ito ay hindi na natin gagamitin. Kaya, ayan, dito tayo magtutunaw.
Hindi nyo naman kasi nakikita kasi i-explain ko na lang sa inyo. For example, ngayon di pa luto yung ating mga nilulutong ingredients. Yung kanyang bula ay puti. Puti na hindi siya mabubbles. Parang sa ibabaw lang ay may puti. Kapag yan ay luto na, mawawala na yung kanyang mga puti-puti na parang hindi naman siya bubbles, basta may puti lang. Kapag halimbawa nagtimpla kayo ng kape, makikita nyo may puti na hindi naman siya bubbles, parang ganun. Pero kapag luto na at okay na yung ating uh, niluto, wala na yung mga puti-puti na yon. So kailangan na natin iahon at palamigin, saka natin ito ipe-prepare at gawing ice candy. So ayan, natunaw na yung ating cornstarch. Yun yung sinasabi ko nga po, lagyan natin ito ng asin para mahanap natin yung malinamnam na lasa. Ito yung ilalagay kong asin. So sa mga nakita nyong sukat ng ating mga ingredients, kayo din ay pwedeng tikman kung tama yung ating tamis at kung tama naman ay hindi nyo nadadagdagan, at kung ito naman ay kulang sa inyong panlasa, pwede nyo itong dagdagan para naman mahanap nyo yung inyong gustong lasang tamis. Kung mapapansin nyo for today na aking gagawin ay mango flavor. Kaya naman yung ating kulay ay puro yellow tayo for today. O diba, hindi sa hindi inaasahang kaganapan for today ay puro yellow, yellow yung aking damit, yellow yung aking scoop, yellow din yung imbudo na aking ginagamit, and then yellow yung ating flavor for today. Ayan, kaya natin ginamitan ng scoop para pare-pareho yung ating mailalagay, walang marami, walang konti, walang labis, walang kulay, kulang. So ayan yung ating gagawin for today. So napakasarap ng ating ice cream, ice candy at siguraduhin natin yan ay malinis para sa ating mga kalusugan dahil kaming lahat ay kumakain din yan. So ayan, tinadtad nga natin yung ating Mister Gulaman para nga naman ay kasyang-kasya dyan sa butas ng ating imbudo. Kaya kailangan tadtad na tadtad dahil kapag yan ay square or kung ano man yung slice natin na gagawin ay hindi pwede. Kailangan wala nang forma yung style, basta tadtad na lang para magkasya lang sa loob ng ating imbudo at diretso sa loob ng ating plastic. So ayan, napakaganda yung ating ano, ice candy for today. Kasi nga ang cute din ng pinaglagyan, medyo malaki yung ating plastic. Yung ating plastic na ginamit ay two by ten, hindi katulad nung nakaraan natin unang ginawa ay one and one fourth by ten yung size ng ating plastic. Kaya mahaba and then parang maliit yung tingin. Dahil nga maliit yung plastic, pero yung size or sukat ng ating inilagay ay pareho lang, isang scoop ng ating scoop, and then walang, uh, wala tayong nilagay na ibang Uh, toppings sa, sa oras na to may toppings na, na yung ating ginawang ice candy. Kaya naiiba yung ating ice candy ngayon dahil nakalagay tayo ng ating toppings. So ayan yung ating kaganapin for today. And then patuloy lang natin panoorin hanggang sa matapos yung ating ginagawa. And sa huli ay may costing tayo. And finally, ayan, natapos na tayong gumawa ng ating ice candy and ready for bilang na po yan. Yan, magbibilang na tayo ang kasunod niyan. At natapos na nga nating i-repack yung ating special na ice candy at kailangan na nating bilangin. At pagkatapos natin bilangin yung ating ice candy ay kailangan natin yan i-costing para malaman natin kung magkano yung ating naigastos. So ayan nga, sinusulat ko na yung mga ingredients na ginamit ko. Yung ginamit ko ay Mister Gulaman, twelve pesos, sugar, twenty pesos dahil napakamahal ngayon ng sugar. Then yung aking condensed naman ay sixty pesos. At yung aking evap ay forty pesos. And then yung ating gas, dahil niluto natin yan sa gas, ay fifty pesos. Then yung plastic na ginamit natin ay fifteen pesos. Then sugar again para doon sa ating ice candy na ginawa ay fifty pesos. Then cornstarch ay fifteen pesos. So ayan lahat-lahat ng ating mga ingredients. And then lahat-lahat ng ating nagawang ice candy ay ninety-one pieces. So ninety-one pieces times five equals four hundred fifty-five pesos. And yung pamangkin ko, kumuha siya ng dalawang scoop at binayaran niya din ito ng ten pesos. So the total of four hundred sixty-five pesos. And then ngayon, kabuuan ng ating puhunan ay two hundred fifty-two pesos. Then ngayon, yung ating kikitain na four hundred sixty-five pesos, ibabawas natin doon yung two hundred fifty-two pesos. Ang total ng ating net ay, or yung ating gain sa lahat-lahat na wala na yung hindi na natin nilagyan yung labor ng bayad, the total of two hundred three yung ating gain. So, hindi na yun masama. So, kailangan lang talaga natin ikwenta kung magkano yung ating pinuhunan para malaman natin kung mayroon ba tayong tutubuin or wala. So, kaya kailangan kapag tayo ay magnenegosyo, kailangan natin mag, uh, costing or itotal lahat-lahat ng ating nagagastos. Ayan, hindi ko nga pala napansin habang ako ay nagko-costing, mayroon pala akong pusang katabi at ayan, nasa harapan siya ng camera. Gustong-gusto niyang makinig sa mga pinapaliwanag ko. So, pinili kong voice over dahil nga yung aming kapaligiran ay sobrang ingay dahil sa napakaraming video okay sa mga kapitbahay. Kaya maganda na sana yung aking explanation dyan, pero nung nireview ko yung aking video ay napakaraming sobrang ingay ng ating mga music sa ating mga kapaligiran. Para hindi tayo ay makopyright, gagawin natin yung ating voice over kahit nahihirapan tayo, kahit di tayo marunong mag voice over. So ayan, kaya pagpasensyahan nyo na po yung ating voice over for today. So, Maraming salamat sa Diyos dahil sa araw na ito ay matagumpay na naman tayo sa ating mga gawain sa buong maghapon dahil sa kanyang protection. So ayan yung ating mga kaganapan. Maraming maraming salamat sa lahat and please like and subscribe my YouTube channel.